Ang Pilipino kapag nakakarating na ibang bansa. Oo, yumayabang sila dahil malaki na ang kinikita nila sa ibang bansa at nakakalimot na sila. Yan ang karamihang sagot ng ilang taong hindi pa nararanasan magtrabaho sa ibang bansa para kumita ng pera. Yumayabang sa paningin nila. Siguro mas magandang sabihin na nagbago ang isang tao na nakarating sa ibang bansa para magtrabaho at kumita ng pera para sa pamilya nila. Nagbago in a way na mas pinapahalagahan nila ang bawat sentimo na kinikita nila dito sa abroad. Hindi kaya biro na mawala ng mahabang panahon na hindi mo kasama yung pamilya mo sa tabi mo at darating yung mga espesyal na okasyon ng buhay mo na ikaw lang ang magsa-celebrate mag-isa. Nagbago ang isang O F W dahil mas naging matatag at naging matapang na sila. Dahil unang-una, wala naman silang aasahan kundi ang sarili nila. Sila lang din ang mag-aalaga sa sarili nila kapag nagkasakit sila. Hindi obligasyon ng isang O F W na pasalubungan ka nito sa muling pagbalik nito. Dahil in the first place, wala ka namang ibinigay sa kanya nang umalis ito para makipagsapalaran sa ibang bansa. Kaya wala kang karapatan para sumbatan sila dahil hindi ka naman niya obligasyon sa usapang pera naman. Hindi porket na hindi ka lang niya napahiram ay mayabang na ito. Marahil natuto lang ito na pahalagahan na ang bawat sentimo na kinikita nila ay katumbas ng dugo, pawis at samahan mo pa ng mahabang panahon na pangungulila na hindi nila kasama ang pamilya nila sa tabi nila. Kaya sa bawat paglabas ng pera nila, kahit sentimo pa yan, ay sobrang halaga sa kanila. Kaya wag na wag mong sasabihin na mayabang ang isang O F W dahil nakapag-abroad lang sila. Hindi mo alam ang mga pinagdadaanan nila at wala ka sa lugar at wala kang karapatan para husgahan at pangunahan sila. Subukan mo kayang magtrabaho dito sa abroad para maranasan mo at malaman mo kung ano ba yung mga hinanakit ng isang O F W at kung ano yung mga hugot nila sa buhay. Kuha mo?